Samantala, sa harap ng patuloy na banta ng matinding tagtuyot at kalamidad, isinusulong ni F P J Panday Bayanihan Party List Representative Brian Poe ang pagtaas ng pondo para sa agrikultura para labanan ang epekto ng pagbabago ng klima sa seguridad sa pagkain ng bansa. Ang detalye ihahatid sa atin ni Kate Renya, live din mula sa Batasang Pambansa. Kate? Yes.
Zay, binigyang diin ni Pan- F P J Panday Bayanihan Party List Representative Poe ang pangangailangan mamuhunan sa mga climate resilient o matibay sa klima ng mga proyekto para protektahan ang supply ng pagkain sa bansa. Sa kanyang talumpati sa one hundred fifty-first Interparliamentary Union Assembly sa Geneva, Switzerland, ibinahagi ni Representative Poe na umabot na sa fifty-seven point seven eight billion pesos ang pinsalang idinulot ng mga kalamidad sa agrikultura, kabilang ang nine point eight nine billion pesos na nawala dahil sa tagtuyot noong twenty twenty-four. Bilang tugon, isinusulong ng Kongreso ang thirty-nine point four billion pesos na dagdag pondo para sa Department of Agriculture. Kabilang sa mga prioridad ay ang pagtatayo ng cold storage facilities, solar-powered irrigation systems, crop insurance at forecast-based financing. Ipinaabot ng mambabatas ang kahalagahan ng mga programang ito para mas maging matatag ang food system sa epekto ng klima. Dagdag niya, hindi lang tulong sa mga magsasaka at mangingisda ang paglalaanan ng sapat na pondo sa agrikultura. Ito anya isang hakbang para tiyaking may sapat na pagkain ang bawat Pilipino. Nanawagan din siya sa mga international na kasosyo na suportahan ang mga umuunlad na bansa gaya ng Pilipinas sa paggamit ng makabagong teknolohiya at mga financial tools para sa mas matibay na agrikultura. Zay, iminungkahi din ni Representative Poe ang pag pagbuo ng sampung bilyong piso na Emergency Support Fund para sa mga magsasaka at mangingisda para agad silang matulungan sakaling may banta ng sakuna sa pagdulot ng pagbabago ng klima. At yan muna ang update mula dito sa Kamara. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Kate Renya, Alauna sa Balita, Congress T V.